Beauty Gonzalez tatanggapin kung may anak sa labas ang kanyang mister. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
I will welcome the child kasi hindi naman niya kasalanan. Ito ang positibong sagot ni Beauty Gonzalez matapos na matanong kung ano magiging reaksyon niya kapag nalaman niya na may anak sa labas ang kanyang mister. Ayon sa aktres, una raw ay masashock siya pero tatanggapin niya rin ito dahil hindi naman kasalanan ng bata. Ngunit sisiguraduhin daw niya na anak nga ng kanyang mister ang bata dahil ipapa-DNA test niya raw ito. Sinabi pa ni Beauty na kung mapatunayan na anak nga ng kanyang mister ang bata, ay i-welcome niya ito sa kanilang bahay. Hindi niya raw pwedeng pabayaan ang bata at susuportahan niya ito kung talagang mangyayari ang ganon at sana raw ay hindi ito mangyari. Ngunit naniniwala si Beauty na walang anak sa labas ang kanyang mister dahil lagi silang magkasama nito at kung pareho silang may lakad ay palagi raw silang nagvi-video call. Isa pa umano ay ramdam niya na mahal na mahal siya nito kaya tiwala siya na hindi ito magtataksil sa kanya. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.